Bakit na tinatawagan? Hindi ka makontak!
Nawawala po kasi yung cellphone ko. Ano na po paglagay ni tatay?
Malubha siya, princess. Hindi pa siya nagkakamalay.
Teka, bakit ba siya inatake? Magkasama ba kayo?
Hindi ko alam eh. Nagpunta ako sa kanila. Nakita ko inatake. Kaya dinala na namin sa ospital. Sa San Luis General Hospital.
Sige na, sige na. Mauna na kayo.
Halika na! Halika na!
Maiwan na ako dito. Hintayin ko yung Mama Divina mo.
Halika na!
Sige na, sige na.
Charlene, iwan muna kita dito. Kausapin ko lang si Attorney Pagaspas, ha? Attorney.
You okay? Alam mo, kahit ako tinatanong ko, paano tayo humantong sa ganito?
Di ba ikaw ang dapat sumagot nun, Raymond? Alam mo kung anong ginawa mo.
Baka nga hindi tayo para sa isa't isa.
At kayo ni Divina.
Charlene.
Alam mo ba kung bakit ako nag-aalala? Dahil iniisip ko pa rin hanggang ngayon yung kapakanan mo at ang anak ko. Hindi ako kampante sa babaeng yon. Wala akong tiwala sa kanya.
I know. Pero kami na ngayon. Dapat mong tanggapin yun. Attorney, I'm good. Charlene, go ahead.
So, how was the hearing?
Well, everything went well.
Talaga? So, ibig sabihin nun, ma-approve na yung annulment ninyo? Very soon?
Most likely, yes.
I love it.
By the way, saan ka pa galing kanina?
Huh?
Bigla ka na lang nagmamadaling umalis kanina.
May inasikaso lang akong importante.
Ano yun?
Kailangan mo ba talaga malaman?
It doesn't make sense.
Tama ka. It doesn't make sense. Pero mali ka doon na kilala mo si Divina. Dahil ang totoo, hindi.
What are you trying to say?
Maraming sikretong tinatago yung babaeng yan. Hindi mo siya kilala, Raymond.
Meron ba akong dapat malaman, Divina?
Nakita niyo yung naka CCTV kanina?
Oo, bro.
Grabe nangyari, no?
Ay, Ay, teka lang bro, excuse me.
Sige, bro.
Hello? Ha? Saan hospital?
Bakit natahimik ka? Tell me, meron ba akong dapat malaman?
Okay, fine. Fine, sasabihin ko na sa'yo.
Ano nga yun?
May tinignan kasi akong lote kanina. Regalo ko sa'yo. Sa kasal natin.
What? I mean, hindi ko naman kailangan yun ah.
Para sa atin yun, para sa pamilya natin.
Yeah. Para lang dun? Bigla ka na lang umalis kanina?
Kasi available yung may-ari. Tsaka baka makakuha ko ng discount.
Divina, you sounded more urgent than that.
Talaga? Hindi ko naman napansin.
Anyway, basta next time, mas mabuti sigurong sabihin mo na sa akin agad para hindi na ako nag-aalala at nag-iisip.
Eh, intindihin mo na lang ako. Isipin mo, ayoko maging assuming. Hindi pa nga tayo kasal. Hindi ka pa nagpo-propose. Hindi pa nga tapos yung annulment mo. Hindi ba ang awkward nun? Baka isipin mo nagmamadali ako. Baka ma-pressure ka. Ayoko naman yan, di ba?
Basta next time, no more secrets, alright?
I promise. Sorry na.
Oh, sino naman yan?
Mamaya na siya. Ikaw ang focus ko ngayon. Okay?
Ano ba, Divina? Hindi ka na naman sumasagot. Buhay pa si Dado.